Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Isang araw pa lang matapos inanunsyo ng D I L G ang sampung milyong pabuya
ten million pesos for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy.
sa sinumang makakapagsuplong sa tinatawag nilang puganting pastor na si Apollo Quiboloy ay kaagad na raw na may nagparamdam na sa P N P. Kaya kaagad ring nagbigay ng paalala ang kapulisan sa mga umaangal sa ikadarakip ng nagtatagong pastor.
Nakatatanggap na umano ng impormasyon ang Philippine National Police sa hinahanap na leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ito ay matapos na ianunsyo ang sampung milyong pisong pabuya sa sinumang may impormasyon sa kinaroroonan nito.
Uh, wag po nating kalimutan na yung kabilang parte po na sumisigaw po ng hustisya, may mga batang allegedly, di umano, ay minolestya at uh, naging subject for trafficking. This is very serious uh, matter po, very serious offenses po. Kaya wag lang po sana yung side ng isa yung tignan natin. Tignan din po natin, may sumisigaw din po ng hustisya ng mga magulang at mga kabataan. At uh, yun po yung hinihingi natin.
Umalma ang kampo ng pastor sa sampung milyong pisong patong sa ulo nito.
Only shows that there is political persecution. He's being singled out. So why would you uh, surrender to a government uh, that is persecutory? Uh, that is the problem with this government. Tira ng tira yung mga opisyal natin. Hindi na nakikita ang ramifications ng tinitingnan nila. Uh, this administration has become an administration that ignores the rule of law and tramples upon individuals.
Tila napikon na ang presidente sa mga pambabatikos ng kampo ni Quiboloy sa gobyerno, kaya medyo napataas ang boses nito nang magbigay ng kanyang pahayag patungkol kay Quiboloy.
Bakit hindi? Eh, they want to bring a, they want to help us bring a fugitive to justice. You know, our, he is, he is a fugitive. He is uh, hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that, uh, in that effort to bring him to justice, you can question their motives as much as they want. But magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas.
Hindi lang ang presidente ang nanggigigil sa pastor na tago ng tago, kundi pati na rin si D I L G Secretary Benhur Abalos, kaya may direktang mensahe ito sa pastor.
Ang batas ay batas, ang may kasalanan mananagot. At yan ang gagawin namin, Pastor Quiboloy. May warrant, wala kang kasalanan, sumuko ka.
Sumuko ka. Mahirap ba yun?
Pati ang mismong hepe ng P N P ay may mensahe rin sa mga taong nagkukupkop kay Quiboloy at sa mga nakakaalam kung nasan ito. Tila parinig ito sa dating presidente na si Duterte, kung saan sinabi daw nito umano na alam niya kung nasaan ang pastor pero hindi niya ito sasabihin.
Pastor, mag, siguro mag-surrender. Di, huwag mag-surrender, magtago ka na lang. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
Any statement na nasasabi kung asan yung tao, eh talagang uh, pinag-aaralan po namin kung talagang papasok po dun sa P D eighteen twenty-nine. And we're just waiting for witnesses po na ito po yung sinabi niya para may mag-file po ang P N P kung talagang sa nagwawarrant po dito sa P D eighteen twenty-nine.
Ang isang uh, tao na alam na ang kinakokoonan ng isang uh, wanted person may be held liable for obstruction of justice. But then again, papag-aralan muna po ng mga abogado po ng P N P if those statement may be uh, may constitute uh, obstruction of justice or or just a simple uh, words uh, taken out of context.
Binalasa na naman ng P N P ang mga kapulisan sa Davao sa hindi sinasabing kadahilanan.
Pinalitan ang lahat ng station commanders at officers in charge sa labing siyam na police station ng Davao City. Paglilinaw naman ng Davao Police, wala itong kinalaman sa paghahanap kay Quiboloy.
There's no relation about Quiboloy case, no relation with politics, no relation for any personal reasons. Trabaho lang talaga.
Sa huling monitoring daw ng Bureau of Immigration ay wala pa silang natanggap na balitang nakapuslit na ng bansa ang puganting pastor. Pinagdududahan nila ito na baka raw lumabas na ng bansa at tumungo na ng China gamit ang backdoor ng Pilipinas. Problema talaga kapag politika ang pinasok dahil siguradong marami kang magiging kalaban. Kung nasa taas ka man ngayon, ay paniguradong maghihintay silang makababa ka at saka ka naman nila babalikan para makaganti. Wala na tayong magagawa at yan na ang kalakaran dito sa Pilipinas. Kaya kung gusto mong pumasok sa politika, dapat ay handa ka na sa mga magiging kalaban mo. Samantala, kahapon lang ng hapon, July eleven, twenty twenty-four, isa sa limang mga akusado na kasama ni Quiboloy na si Pauline Canada ay nasa kote ng mga pulis sa Emily Homes Subdivision sa Barangay Buhangin.
At ito'y magandang balita na si Ginang Pauline Chavez Canada, isa sa mga kapwa-akusado ni Pastor Quiboloy sa kasong child abuse at qualified trafficking, ay nahuli na kahapon. No, ay siya lang po ay nahuli dahil sa police operations July eleven, bandang alauna ng hapon sa isang bahay sa Emily Home Subdivision, Cabantian, Davao City, sa bisa ng isang warrant of arrest.
Hanap mo ba ay pressure washer na hindi na kailangan ng kuryente? Malakas na! Wala pang bayarin pagdating sa konsumo ng kuryente. Ang dali lang nitong ikabit sa hose. May adjustment pa kung gaano kalakas ang buga ng tubig na gusto mo. Mainam itong gamitin para sa iyong garden at panghugas ng iyong mga sasakyan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Pinagsanib na puwersa ng Davao Region Police Intelligence Group, Special Action Force at C I D G ang responsable sa pagkatimbog ng kasamahan ng puganting pastor. Epektibo talaga ang pabuyang pera lalo na't malaking halaga dahil marami ang mga nagkakainteres at nagbibigay ng impormasyon para sa madali ang pagkahuli ng mga pugante. May balak pa naman ang P N P ngayon na dagdagan pa ang halaga na patong sa ulo ng mga nagtatagong pinaghahanap ng batas na si Quiboloy at apat pang mga kasama nito. Paano kaya maipagtatanggol ng mga miyembro ng K O J C ang kanilang mga opisyal na pinaghahalughog na ng mga kapulisan para mahuli? Konting panahon na lang malamang ang bibilangin at siguradong mapapasakamay na ng batas si Quiboloy at apat pang mga kasama nito. Ikaw, gusto mo bang mahuli na si Pastor Quiboloy?
Kaya sa tumutuligsa, siguro tanongin niyo sarili niyo, ano mas mabuti? Ang tumulong para mahuli o tumuligsa? At ito ang sinasabi namin sa kanila. Lumiliit na ho ang mga pinagtataguan ninyo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.